guys magandang hmm, hapon sa inyong lahat guys dito kami guys ako oh, nagaantay kami ngayon guys ng aming uh, service no? hanggang ngayon wala pa kawawa na kami dito guys ayan yung mga kasama ngayon guys oh. Oh. nagaantay kami sa ng kalsada You oh. know? Hey, guys oh. oh. <laughs> okay, shout out yan guys Aking mga followers guys Sa 9,000 followers ko guys Shout out Ayan, ayan na dito kami guys so. Alam ko guys So kami guys Ayan ako, yan Dito kami guys sa Kalsada Hindi namin alam kung kailan kami dito sunduin mga ah, siguro isang oras na kami dito guys. Ano? You know? Guys, ayo guys. Sige so. Oh. Loy oh. town. migrasyon dumating para kawaan tayo ng mga mayayaman dito na dumadaan sa kalsada o antay lang no? Godong taon. naguwat sa iyong pamilya o kanon sa siya sungguan ay minduso Mike ano na tayo mo Mike Eh si sing komedyo no. Dan. Okay, so. Dan. Dan. Dumating na yun sa gwarjasa. guys. Dahil sinisita na kami. So, antay-antay lang kami kasi wala pa kami service eh. Hindi ko alam kung sunduin kami. Ano Ang kwardya namin guys. Medyo nainip na kata yung kwardya namin eh.